Kasi nasa gitna eh. Si Angge yung very outspoken. Si Kim naman yung napaka, sige lang kung anong gusto niyong gawin.
Hmm.
Ako yung nasa gitna nilang dalawa. So, pag meron may problema sa amin, laging may isang angel, may isang devil na nagsasalita.
<laughs>
<laughs> Ikaw yung neutral. <laughs>
Oo, may meron kaming ganong moment. So, yun.
Ano usual bonding activities niyo?
Kain. Mahilig kami sa Korean food. Korean food, kanta. So, yun. Hindi naman kami marunong kumanta. But <laughs> pag may mga open mic kung saan-saan, yan.
Kagabi parang ano, parang nanginig kamo si Kim dahil nung nakita niya si Judy Ann.
Oo, fan na fan siya.
Ano yung story behind that ano?
Super fan siya ni Ate Juday. As in, papunta pa lang kami doon, yun na yung sinasabi niya. Tapos, um, yun, backstage, parang sabi picturean daw kaming apat. Nanginginig siya sa gilid.
Hindi niya pa nakikita personally or na-encounters?
<laughs> Nakita niya, nakatrabaho niya na nga recently sa Maggie, pero hindi daw talaga siya nagsalita.
Oo nga.
Parang nagpa-cool lang siya na, kaya ko to, kaya ko to.
Na-starstruck siya parang gano'n.
Oo.
Na-starstruck parang gano'n.
Kahapon hindi niya na kinaya kasi ang lapit eh. <laughs> Ayun na, like, same air na yung hinihinga nilang dalawa.
Hmm.
Katabi. Kim, I'm so proud of you na achieve mo yung ano, <laughs> goals.
Ikaw
Thanks, Ate.
Ikaw ba sino-sino mga artista yung talagang